Wala sir, siyempre pag nasa likod at saka yung kalsada natin, pag ganun-ganon, di naman natin ano eh.
Sira pa yata yung helmet mo tayo.
Ayan mga kahabs, nandito na kami sa Shell Pugon para pamigay ang helmet na galing kay Helmet Zone. Yan, kasama natin ang Team Pasikat, si Albel, si Nards Bro, and Beast Moto. Ayan mga kahabs, abangan nyo ang Team Pasikat sa Marilaque. Let's go! So yun mga kahabs, ang plano, hahanap si Nards ng kanyang mabibiktima. Mabibiktima. <laughs> Yung karapat-dapat na pagbigyan ng helmet mga kahabs.
Anong gagawin natin?
Pagka wala tayong naispatan dito, ayun o, sa'yo na.
Rekta na tayo sa Manukan.
Oo.
Doon sa may checkpoint.
Basta pag meron tayong naispatan, sabitan mo kami. Parang ganun lang muna tayo. Tapos sabihin niyo may ispatan kami. Ha?
Bali, slow down muna tayo, tapos tingnan natin kung ano.
Oo.
So ayun mga kahabs, dito kami mag-aabang ng pagbibigyan natin ng helmet na galing kay Helmet Zone. So sana makachempo kami ng talagang kailangan na palitan yung helmet.
Ando na?
So ayun mga kahabs, may nahanap na si Nards na pwedeng pagbigyan ng helmet. So sana siya na to. <laughs> Mukha namang talagang sira yung helmet ni tatay. Ayan. Eh, dumidiskarte na si Nards paano niya dadramahin to si tatay. <laughs> Medyo ginigit-git-git-git. <laughs> Lalayo-layo muna tayo mga kahubs. Yan, paunahan natin sila tapos gagawin natin pag pinahinto na ni Nards, saka natin na lapitan o hintuan sila tapos tatanungin kung anong nangyari. Ayan, nag-overtake na si Nards. Mukhang paparahin na to. Ayan na. <laughs> Ano kaya yung diskarte natin gagawin <laughs> dito? Ayan, medyo nagdidiskusyon na yung dalawa. Ayan, pasukan natin to mga Cubs. Ayan. Medyo pag tumigil na. Ayun, ayun, ayun. Huminto na. Tara, tara. Lapit tayo.
Ano yan?
Siyempre, nasa likod ka
Ano boss eh, naipit niya ako eh. Ganong-gano'n kasi siya eh.
O, ganito.
Yung kalsada natin, pag ganun-ganon.
Oo, sa susunod daw, mag-ano ka.
Dapat di ba malusot ka,
Mag-ingat ka sa ano kasi kurbada yan.
Hindi, tapos sinama kami na, no? Kasi sinusundan ko rin yung kapatid ko yun eh.
Ah, kapatid niyo ba yun?
Wala, sir.
Yan eh.
Siyempre, pag nasa likod at saka yung kalsada natin, pag ganun-ganon, di naman natin ano eh.
Ayun, na ano pa yung, sira pa yata yung helmet mo tayo.
Wala, boss eh.
Yung,
Kaysa naman sa wala akong helmet.
Bakit anong nangyari sa inyo?
Hindi, siyempre, hindi mo kasi maiwasan, boss.
Tatay eh. Ah.
Hindi mo kasi maiwasan yung ano, kasi yung kalsada natin, pag ganun-ganon. Diba? Saka sinusundan ko kasi yung kapatid ko. Ay, no, yung kasama nag-aantay sa akin.
Sabi mo yung motor mo kasi baka masagi ka.
Oo.
Hindi, Ah, pero sabi mo na lang din sir para
Hindi, hindi naman kami nag-aaway. Hindi naman kami nag-aaway, nag-uusap lang.
Gano'n-gano'n kasi mamaya maipit mo ako sa yung helmet ko pa, ano pa yung standard yan, baka
Eh, wala eh.
standard yung helmet mo.
Papalitan natin ng bago yan.
ayan.
Ito kasi ito, nakita namin kanina. Natakot ka ba kanina?
Hindi naman. Eh, siyempre, kala ko kasi ano.
Hindi, nagagalit ka. <laughs> Hindi, nagagalit ka sa konda dahil.
Hindi.
Hindi, nag-drive tayo.
So tay, may ibibigay siya sa inyo galing kay Helmet Zone.
Yan! Yan, galing kay Helmet Zone yan.
Kala ko kasi mga polis. Kala ko kasi mga pulis. Eh, siyempre.
Sukatin mo tayo kung kasya sa'yo. Para ano.
Hindi, kala ko kasi pulis, siyempre. Kala ko kasi pulis.
Sakto lang? Yun!
Yun, sukat na sukat.
Yan, yan.
Tay, huwag mong pag-ano na yan. Tay, ano na helmet mo ha?
Yan, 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 yan.
Ito, kasi ito, sira daw.
Huwag mo na yan, tay. Tapon mo na yan. Di ka na safe yan.
<laughs>
Salamat po, salamat.
Bigay ng ano yan, ng Team Pasikat.
Team Pasikat tay.
Congratulations, tay! Congrats, tay!
Akala ko na.
Sir, thank you, sir. Salamat, sir.
<laughs> Ayan.
Salamat po. Salamat. Salamat, sir. Salamat po. Salamat.
Ingat lang sa antay ah.
Opo. Hindi, ako. <laughs> Ingat din ako eh. Alam ko kasi itong lugar na to, marami na aksidente dito eh.
<laughs> Oo. Oo. Yan mga kahabs, nabigyan natin si tatay, si Henry Manaloto. Yan.
Okay, okay.
<laughs>
Okay, so let's bolt in muna tayo. Let's bolt in! Let's bolt in! Okay, ganito ha. Team Pasikat. Kahit sumikat tayo, di natin kakalimutan yung mga ganyang charity, no? Okay, 1, 2, 3.
Eh, salamat!
Team Pasikat!